Magandang hapon po mga kapasalubong. Kayo po ba'y kumakain ng gulay? Lalo po sa mga bata. Kung hindi, at gusto nyo ng sustansya mula sa gulay, meron po tayong solusyon dyan. Ito po ang mixed fruits. Ito po yung pinopromote ni Doc Willie Ong. Meron po siyang okra, meron po siyang carrots, merong pipino, walang ampalaya. Ayan. Yung ube, ube ba yon? Violet. Ayan, kitang-kita po yung okra mga kapasalubong. At silyado po siya, ayan oh. Hindi ano lang siya. Kayang-kaya niyang buksan kahit bata. Kung gusto niyo po, pwede po kayong sumadya rito sa Greenhills at Ayala Mall Feliz. Pakihanap pa rin po ang ating mga partner na si Tita G, Ate Alma, Ate Doris, Ate Ning, Nina Lor- Ninang Lorna, at si Karina. Salamat po and I love you all.